Bibitawan mo si Marian? Ha? Bibitawan mo si Marian? Bibitawan mo si Marian? Ha? Ayaw magsalita. Hindi ko kilala, Mary.
Oo.
Amoy alak yung bunganga niya.
Asawa niya yun.
Asawa niya yan.
Mag-asawa silang gumagawa sa kanya. Kilala na namin yun.
Kilala na namin, mag-asawa, kapitbahay nila. Tanggalin mo na yung asin.
Anong pangalan niya, te?
Si Marilet. Karubada.
Ba't niya pinapahirapan yung tao? Thank you. Please, please. Kanina hinihilot yung binti, di ba? Hindi naman masakit sa atin maghilot, umaaray siya eh. Nandun na yun siya, no? Kanina ba hinihilot ni ate, hindi naman sa atin masakit maghilot, umaaray.
Marian?
Di ba ganyan lang dati?
At least alam niyo na yung kanya sino gumawa.
Nalaman na rin, nagsalita din sinong gumawa sa kanya eh.
Kapitbahay niya daw.
Siya na rin gumawa sa tatay niya.